Okay, another recipe unlock. Ito yung ating tawagin natin itong shawarma pizza or pizza shawarma. Yan po, oh, kung titingnan nyo. Yan. Nako. Ang crust natin to, kaya yun doon ating gamit ay malunggay. May malunggay po, kaya napaka healthy po nito. So, hindi lang dapat puro tayo mga, alam naman natin na ang pizza talaga ay, kumbaga ay yung mga ingredients niyan ay nakakataba talaga. So ngayon, ito yung ating version ng ating pizza na healthy version ni Master Bicnok. Abangan nyo po to mga master, malapit na! <laughs> Nako, oh, yan, oh, tingnan nyo, oh, itsura pa lang oh. Mapapalaway na kayo niyan. Nako, yan, ha? Yan ay testing muna natin ngayon. So, maglaway muna kayo. <laughs> Kakain muna tayo. So, sampulan natin ang isa. Sana yung kuya natin. Ito. Ito. Di ko lang alam kung perfect kasi walang oven pa to eh. Sa kuyan ko lang to niluto. Tawag yan. Doon lang sa kalan. <laughs> Kalan lang to niluto ni Master Bicnok. So don't expect na maganda yung pagkakakuya ng ating crust. You know, hindi natin na piraso eh kasi walang pang chop. Yung roller ba yun? Pero sigurado itong masarap. Tapos muna natin.